Ipinanganak na sila'y magkadikit ang mga muka, Siamese twins. Pero kakaibang Siamese twins ito. Iba ang itsura, iba ang kilos. Minsan na namin itinampok ang kanilang kwento nung sila'y mga bata pa sa programang Rated K. Binalikan sila ngayon ng Rated Korina at iba na ang mga nagdadalagang Magsino Twins.
Yung minsan po na sinasabihan po kami na kambal po ko po. Masakit po. Kasi po, hindi naman po kami po ko, tao din po kami.
Lagi silang game kasama ang kanilang ate pagdating sa pagsasayaw. At di pahuhuli sa mga uso gaya ng pagva-vlog pati pagtitiktok. Sila ang Magsino Twins na sina Joy at Joyce, ang kambal na may magkadikit na mukha at ayaw paawat sa pag-share ng good vibes ngayon sa maraming netizens.
Sausaw, suka, makulit kaya.
twenty seventeen ang una naming ipinalabas sa Rated K ang kwento ng Magsino Twins. Sa kanilang kondisyon, nakalakihan na nila ang magbigayan mula sa pagkain, sa pag-inom ng tubig, kahit sa pagtulog, kailangan halinhinan. Sa paglalakad, paikot-ikot ang kambal. Salita ng kanilang tingin sa kalsada para hindi madapa. Di ba kayo nahihirapan?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Sanay na kayo?
Apo.
Ikaw, Joy, sanay ka na?
Oo po.
Ano yung mahirap gawin dahil nakadikit?
Hindi po kayo nakapag-drive.
Sa isang housing relocation sa Pandi, Bulacan, nakatira ngayon ang kambal kasama ng kanilang nanay na si Jo Marie. Kwento ng dating O F W na ina, matindi man na ang napagdaanan nilang pagsubok dahil sa labas-pasok sa ospital sina Joy at Joyce noon. Sulit naman daw ang lahat ng sakripisyo lalo na ngayong mga dalagita na at may kani-kanya na ring nakatutuwang personalidad ang kambal.
Sa ugali po nila, pareho naman po silang bait, saka malambing, magalang at masunurin. Kung magkaiba po yung personalidad po nila. Si Joyce po, siya daw yung bunso. Siya yung pabebe. <laughs> Nalilibang lang siya sa kung anong ginagawa niya tulad salamin, make-up. Si Joy po, siya po yung parang mas matanda yung isip niya. Dahil siya po daw yung ate. <laughs> Pag naglalaba kami nung ate niya, siya yung maaasahan ko sa pagka may meron akong ginagawa, tinutulungan niya ako. Siya yung nagtitiklop.
Dahil trese anyos na, hindi na daw mahilig maglaro ang kambal. Natuto na rin silang tumulong sa mga gawaing bahay. Kahit matagal nang nahinto ang pagpasok nila sa eskwela, dala na rin ang naranasang panunukso noon. Pangarap pa rin nina Joy at Joyce na makabalik sa pag-aaral. Pero habang nasa pandemya pa, modular learning muna ang kanilang paraan para matuto.
Tagbilan.
Sa hapon, nakatoka sa kambal ang pagbabantay ng maliit nilang tindahan.
Salamat.
Dito rin ang paborito nilang tambayan kasama ang ate nilang si Fatima na nakaisip na subukan ng kambal ang TikTok.
Nung nag-quarantine po kasi, eh, naiinip po kami kasi bawal pong lumabas, ganun. Naghanap po kami ng pagkakalibangan namin. Po, yung una, nagdadab po kami.
Hindi lahat ng babae manloloko. Yung iba, seryoso. Hindi mo lang pansin. Kasi wala pa ng noo.
Nakakatuwa po sa mga video namin is nakikita po nila kung paano kami mag, ano, mag-bonding po. Ate, tara gawin natin to, ang daming gumagawa. Gusto ko din, mga ganun po. Tapos nagbabasa po kami ng mga good comments. Pagpatuloy niyo yan, ate, kasi madami kayo napapasaya, mga ganun. Nag- Nag-e-enjoy kami, di lang kayo. Lagi namin inaabangan.
Nakalbo ang eyelashes ko. Kapal-kapal niyan dati. And bumabalik na siya. Bumabalik na siya. What is the secret? This is the secret. I love to lash. I kid you not, hindi ako nambobola. I'm a big fan of K-Magic, as you know, but this is U S F D A approved and tested. Ayan ang mga before and after. And at the back of the box, meron talaga siyang before and after. After four weeks, kakapal na siya. As long as you put it diligently on your eyelids. Konti lang, isang ganun lang. Kaya ang tipid-tipid. So all you have to do is to use the tip and just do one line sa dulong-dulo, parang sa roots ng eyelashes. And then under, then one like that. Available in Mercury, MerryMart, Watson, Lazada, Shopee, Beauty Manila, Zalora, and The Hotline. Happy lashes!
Sa TikTok, pansamantalang nakakalimutan nina Joy at Joyce ang kanilang kalagayan.
Masaya po kasi pag nagtitiktok, nakakawala po ng stress. Pag nagsasayaw po kami, yan po yung pinakapaborito po namin gawin sa TikTok.
What's up, Angel?
Bukod sa pagtitiktok, pinasok na rin ng magkakapatid ang pagvo-vlog sa YouTube.
Ganito po mag-curl si Joy.
Ito? Ito yung ano kaya?
Pero sa kabila ng kagustuhang mag-enjoy at maibahagi ang kanilang talento sa ibang tao, di pa rin sila nakatakas sa mga mapanghusgang bashers.
Bad comments po yung sa- sinasabi nila, ate, ba't mo naman ginagamit yung kapatid mo, mga ganun po. Tapos nire-replyan ko na lang po, sabi ko, sabi ko, kung sa tingin nyo ginagamit ko sila, wag na lang po kayong manood kasi ine-enjoy lang namin to. Di po namin kailangan yung mga ganang comments. Tapos nag-reply naman tong basher, sabi, sabi, anong title, Two Heads? Nire-replyan ko na lang ng kung ano-ano. Para pag nakita nila Joy, malaman nila, pinagtatanggol ko po sila.
Sana po, wag na po sila mang bash. Yung minsan po na sinasabihan po kami na kambal po ko po. Masakit po. Kasi po, <laughs> hindi naman po kami po, tao din po kami.
Craniopagus twins ang tawag sa kaso nina Joy at Joyce, isang bibihirang uri ng conjoined twins. Pwede daw itong mangyari sa isa sa dalawampung milyong pagpapanganak.
The earlier na makapag-decision, kung magde-decision silang mapapaghiwalay, the better. Experience worldwide, pag adult, medyo mababa ang uh, chances for survival. Itong klaseng pagka-conjoined nila Joy, eh kayang ihiwalay. Merong kapasidad, merong kapasidad. The expertise, the equipment is there, the, plus the, the knowledge. Napag-aralan na ng mabuti. Today, malaki ang safety, what we call safety margin sa pag-opera ng mga ganitong uh, sitwasyon.
Tinataya nga abot sa dalawampung operasyon ang isasagawa para maayos na mapaghiwalay ang kambal. At aabutin sa limang milyong piso ang gagastusin sa paghihiwalay pa lang at hindi pa kasama dito ang gagastusin sa reconstruction procedure sa mukha nina Joy at Joyce. Pero sa kabila ng lahat, hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang kanilang ina na balang araw mabubuhay ng normal ang kanyang mga anak.
Malungkot po, pero po kailangan na din po namin tanggapin. Dahil, dahil yun po yung binigay po sa amin ni God. Dinadasal ko po palagi kay Papa God, sana po maging successful ang operation po namin at sana din po maging good health din po kaming lahat.
Kahit hindi sila mapaghiwalay, andito lang ako, andito lang ako para sa kanila. Susuportahan ko sila hanggang pagtanda nila.
Para kina Joy at Joyce, pipilitin muna nilang umiwas sa mga nega at stress na kakambal pa rin ang kanilang kondisyon. Masaya na sila sa mga pagmamahal na natatanggap nila mula sa mga taong humahanga, mula sa kanilang pamilya, at mula sa nagbigay sa kanila ng natatanging buhay.